Nagpaalala ang Bureau of Internal Revenue o B I R sa mga taxpayers na walang extension pagdating sa deadline ng paghahain ng taunang annual income tax return na nakatakda ngayong araw. Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, mula pa noong Pebrero sila nagsusulong ng kamalayan pagdating sa April fifteen deadline at sila ay nagtayo ng mga tax assistance centers para umalalay sa mga taxpayers na gawin ang kanilang mga obligasyon. Nakipagtulungan rin ang B I R sa mga prominenteng personalidad tulad ni na dating Senator Manny Pacquiao para palakasin ang tax awareness efforts. Ayon sa B I R, siyamnapung porsyento ng mga naghahain ng kanilang I T R ang gumagamit na ng kanilang electronic facilities sa pagsusumite ng kanilang tax returns. Target ng B I R na makakolekta ng four hundred five point nine four billion pesos ngayong Abril. Mataas ito ng dalawampu't isang porsyento kumpara sa three hundred thirty-six point zero two billion pesos sa kaparehong panahon noong nakaraang taon.